Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang mapagpala at maligayang araw sa mga minamahal naming mag-aaral, sa mga mapagmahal na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Buong puso po namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City, TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Gilbert, ang inyong guro sa ikatlong sesyon ng ating aralin sa edukasyon sa pagpapakatao para sa ika-6 na baitang. Ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay ang maging matapat sa lahat ng pagkakataon. Ang ating aralin ay hango sa Most Essential Learning Competencies na naipakikita ang kahalagahan ng pagiging responsable sa kapwa, pagiging matapat. Ang ating layunin ay napatutunayan na ang pagiging matapat ay magdudulot ng mabuting pagsasamahan. Bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Una, makinig at manood nang mabuti. Intindihin ang sinasabi ng guro. Pangalawa, maghanda ng papel at panulat na magagamit upang maitala ang mga mahahalagang konsepto ng ating aralin upang masagot ng tama ang mga pagsasanay. Handa na ba kayo? Para sa ating gabay na tanong, may kaugnayan ba ang pagiging matapat sa pagtupad sa pangako? Paano? Masasagot natin ang lahat ng ating mga agam-agam pagkatapos nating talakayin ang ating aralin. Ngunit bago natin umpisahan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Ano ang ating nakaraang aralin? Magaling! Ito ay tungkol sa mabuting pakikipagkaibigan. Narito ang isang gawain upang subukin ang inyong kaalaman tungkol sa nakaraang aralin. Basahin muna natin ang mga panuto.
Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Sabihin kung tama o mali ang pinapahayag nito. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang unawain at sagutin ang bawat bilang. Para sa unang bilang, unawain ang bawat isa. Ang tamang sagot ay tama. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Para sa pangalawang bilang, palaging magtampo sa mga kaibigan kung mayroong hindi pagkakaunawaan. Ang tamang sagot ay mali. Mahusay! Para sa ikatlong bilang, humingi ng patawad sa pagkakamaling nagawa. Ang tamang sagot ay tama. Mahusay. Para sa ikaapat na bilang, magtulungan sa lahat ng oras, lalo na sa oras ng pangangailangan. Ang tamang sagot ay tama. Tumpak. Para sa ating huling bilang, huwag pansinin ang kaibigan sa panahon ng pangangailangan. Magaling! Ang tamang sagot ay mali. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Binabati ko kayo. Ngayon ay handa na kayo para sa ating bagong aralin. Ano ang nakikita ninyong salita? Tama! Ang salitang ito ay matapat. Alam ba ninyo ang ibig sabihin ng matapat? Narito ang ilang lipon ng salita na maaari nating iugnay sa salitang matapat. Nagsasabi ng totoo, hindi nagsisinungaling, sinungaling, at mapagkakatiwalaan. Alin sa mga sumusunod ang maaari nating iugnay sa salitang matapat? Napili niyo ba ang nagsasabi ng totoo? Tama, dahil ang taong matapat ay nagsasabi ng totoo. Pinili rin ba ninyo ang hindi nagsisinungaling? Kayo ay tama dahil ang taong matapat ay hindi nagsisinungaling. Napili rin ba ninyo ang salitang mapagkakatiwalaan?
Tama kayo, dahil ang taong matapat ay mapagkakatiwalaan. Ang salitang sinungaling ay kasalungat ng salitang matapat. Hayan, alam na ninyo ang mga salitang maaari nating iugnay sa salitang matapat at alam kong marami pa kayong naiisip. Ngayon ay handa na kayo para sa ating kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Maging Matapat. Si Jose ay balisang-balisa sa kanyang silid. Hindi niya maisip kung ano ang dapat niyang gawin. Napansin ito ng kanyang tatay. "O Jose, bakit mukhang natatakot ka at may pinagtataguan?" Tanong ng kanyang ama. "Itay, meron po kasi akong hiniram na aklat kay Lisa at ngayon ang araw na pagsauli sana nito. Subalit, hindi sinasadyang napunit ko ang isang pahina nito. Hindi ko po alam ang aking gagawin," sagot ni Jose. "Anak, kailangang sabihin mo kay Lisa ang totoo at tuparin ang iyong pinangako. Mahalagang maging matapat ka upang pagkatiwalaan ka ng tao. Ang pagiging tapat ay pagtupad na rin sa pangako. Ayaw kong lumaki ka nang hindi tapat sa iyong salita," payo ng kanyang ama. Tahimik na nakikinig si Jose. Batid niyang mali ang kanyang gagawin. "Naku, Itay, salamat po. Malaki po ang natutunan ko sa karanasang ito." Pasasalamat nito sa ama. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento? Subukan nating talakayin at sagutin ang mga tanong. Simulan natin sa unang bilang. Bakit balisang-balisa si Jose? Tama! Balisang-balisa si Jose dahil hindi niya alam kung ibabalik niya ang hiniram na aklat kay Lisa o hindi. Pangalawang tanong, bakit hindi maisauli agad ni Jose ang aklat kay Lisa? Magaling! Hindi agad maisauli ni Jose ang aklat kay Lisa dahil hindi sinasadyang napunit niya ang isang pahina ng aklat. Pangatlong tanong, tama ba ang ipinayo ng kanyang ama? Bakit? Oo, dahil mahalagang maunawaan ni Jose ang kahalagahan ng pagiging matapat at pagtupad sa pangako. At ang panghuli nating tanong, ano ang kahalagahan ng pagiging matapat pagdating sa pagtupad sa pangako? Ang katapatan sa lahat ng pagkakataon tulad ng pagtupad sa pangako ay nagdudulot ng mabuting samahan at pagtitiwala sa isa't isa.
Naunawaan ba ninyo ang ating aralin? Ngayon naman ay alamin natin ang mga dapat tandaan sa pagiging matapat tulad ng pagtupad sa pangako. Una, mangako lamang ng ayon sa kapasidad mo. Ipagtapat mo kung ano lamang ang kaya mong gawin. Pangalawa, alamin ang mga dapat mong unahin. Tapusin muna ang mga bagay na inuna mong ginawa bago mag-umpisa muli ng bagong gawain. Pangatlo, huwag mangutang kung hindi mo kayang bayaran. At ang panghuli, kausapin ng maayos ang iyong pinagkakautangan kung hindi makapagbabayad sa oras. Higit sa lahat, ang tiwala ang pangunahing sangkap ng isang mabuting samahan. Kung ikaw ay tutupad sa pangako sa lahat ng pagkakataon, hindi masisira ang tiwala sa iyo ng iyong mga kasama at lagi kang pagkakatiwalaan. Ngayon, ating subukan kung inyong naintindihan ang ating aralin. Basahin ang bawat tanong. Piliin ang titik na angkop sa iyong gagawin sa bawat sitwasyon. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat bilang. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang. Ikaw ay nangakong dadalo sa kaarawan ng iyong pinsan sa darating na Biyernes. Pero ikaw ang naatasang maglinis sa inyong kapilya sa araw ding iyon. Ano ang inyong gagawin? Letter A. Hindi na dadalo sa kaarawan ng pinsan. Letter B. Hindi na lang ako maglilinis sa kapilya. Letter C. Aagahan kong maglinis sa kapilya para makadalo sa kaarawan ng aking pinsan. At letter D. Hindi dadalo sa kaarawan ng pinsan at maglilinis na lang ako sa kapilya. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Para sa ikalawang bilang, nangako ka sa inyong kapitan na makilalahok sa paglilinis sa tabi ng dagat pero hindi ka nakapunta dahil gumawa kayo ng proyekto ng iyong kaibigan. Ano ang iyong gagawin? Letter A. Pagtataguan ang kapitan. Letter B. Hindi papansinin ang kapitan. Letter C. Hihingi ng paumanhin at ipagtatapat ang dahilan kay kapitan. At letter D, hindi na magpakikita sa mga opisyal ng barangay.
Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Para sa ikatlong bilang. Isa si Jenny sa mga nagboluntaryong tutulong sa pamamahagi ng relief goods. May nakita siyang pitaka sa isang sulok. Ano ang dapat niyang gawin? Letter A. Hahanapin ang may-ari ng pitaka upang ibalik ito. Letter B. Pupulutin ang pitaka at itatago para walang makakita. Letter C. Hindi ito papansinin upang hindi mapagbintangan. At letter D. Kukunin ang pitaka kung wala ng mga tao. Ang tamang sagot ay letter A. Tumpak. Para sa ikaapat na bilang. Naiwan mo ang iyong pera kaya umutang ka sa iyong kaklase at nangakong babayaran din kinabukasan. Subalit, kinabukasan ay kailangang bumili ka ng proyekto. Ano ang dapat mong gawin? Letter A. Huwag pansinin ang kaklase. Letter B. Magkunwaring nakalimutan na ang utang. Letter C. Aawayin ang kaklase para hindi na maningil. At letter D. Kakausapin ang kaklase at ipagtatapat ang dahilan ng hindi pa pagbayad ng utang. Ang tamang sagot ay letter D. Mahusay. Para sa panghuling bilang, hindi sinasadyang nailagay mo sa iyong bag ang lapis ng kuya mo. Halos mahilo na siya sa kahahanap. Ano ang dapat mong gawin? Letter A. Hayaan siyang maghanap. Letter B. Pagtawanan ang kuya na naghahanap. Letter C. Manghihiram ng ibang lapis para ibalik sa kanya. At letter D. Ipagtapat sa kanya na nasa iyo ang lapis at humingi ng paumanhin. Ang tamang sagot ay letter D. Magaling! Tandaan, ang katapatan sa lahat ng pagkakataon tulad ng pagtupad sa pangako ay nagdudulot ng mabuting samahan. Walang di pagkakaintindihang mangyayari sa bawat samahan sapagkat ang bawat isa ay may katapatan sa sarili. Handa na ba kayo para sa ating susunod nating gawain? Isulat ang sang-ayon kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng katapatan at di sang-ayon naman kung hindi. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot. Unang tanong, humiram si Cheska ng pera sa kanyang pinsan at nangako siyang magbabayad sa makalawa kahit hindi niya alam kung saan kukuha ng perang pambayad.
Ang tamang sagot ay di sang-ayon. Magaling! Usapan ni Juan at ng kanyang kaibigan na ibabalik niya ang hiniram na aklat sa araw ng Biyernes. Huwebes pa lamang ay pinuntahan na ni Juan ang kaibigan upang humingi ng paumanhin dahil hindi pa niya maisasauli ang aklat. Ang tamang sagot ay sang-ayon. Napakahusay. Para sa ikatlong bilang, hiniram ni Rica ang pangkulay ng kanyang kaibigan. Naputol niya ang isa. Itinago niya ito sa kanyang bag upang di niya mapansin. Ang tamang sagot ay di sang-ayon. Napakahusay. Para sa ikaapat na bilang, si James ang nakatokang maghugas ng mga platong pinagkainan. Habang siya ay naghuhugas, nabasag niya ang isang plato. Ipinagtapat niya sa kanyang ina ang pangyayari at humingi ng paumanhin. Ang tamang sagot ay sang-ayon. Mahusay. Para sa huling bilang, nangako si Gino sa kanyang kaibigan na babayaran ang hiniram na pera sa loob ng 2 linggo. Ngunit binayaran niya ito sa loob ng 1 linggo pa lamang. Ang tamang sagot ay sang-ayon. Hayan, inaasahan kong naintindihan ninyo ang ating aralin. Muli, ako po si Ginoong Gilbert ang nagsasabing ang katapatan ay ang pinakamahusay na patakaran. Maraming salamat po, hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!